So, ayan, mga kapogs, good morning. Papawis tayo. No? Time check, 4:58 ang oras natin. So, dito mangatok tayo. Ganito ako mag, ano, <laughs> exercise. Kakatukin natin yung kaibigan natin. Okay. So, <clears throat> ganito na, alas 4, ano na, ganito na kaliwanag. Ayan. Maliwanag na. So, hintayin natin na magbubukas kasi kinatok na natin eh. Kwarto niya yon yung kinatok. Oy, hello. Eh, tawag. So, ayan. Yeah, upo-upo tayo. Hintay tayo. So, ayan, mga kapogs. No? Alas 4, ganyan na kaliwanag dito. Alas 4 ng umaga. Ayan. Ayan, oh. Ayan, guys. Ang lupit ng araw. Kaso hindi makikita sa ano ko. Ang ganda nga sana. Hindi makikita. Ayan.
Nag-fill up pa kasi ako ng ano, Hindi ko nga natapos.
kagabi. Hindi mo pa natapos? Kapogs, dito na tayo. Narating na tayo, kaso marami pala. Marami, oh. Marami pala mga kapwa natin Pilipino.
Sayang yung practice mo kanina, ano ka ba?
Ayun, sayang daw practice. Ayan, oh. Op, yeah. So, ayan, mga kapogs.
Patay mo si Boy Labo! Si Boy Labo!
Oh. Ayan, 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 mga kapogs.
Atin!
Marami pala nagbabasketball. Araw na Martes. Ayan. Araw na Martes ngayon. So, ayan na sila. Ayan na sila. Ayan, oh.